Good morning mga buddy! Isang magandang araw sa ating lahat. At ito, biyahe na naman tayo ngayon. Biyahe tayo ngayon ng pier. Tara, samahan niyo ako mga buddy. Let's go! Punta ng pier mga buddy. So kita niyo naman, napakaluwag ngayong araw na to. At walang ka-traffic-traffic. So dito tayo, stoplight. So kaliwa tayo dito mga buddy. Yuin tayo sa Yuin. So pwesto tayo dito sa ano, kanan, dahil pagkadating mo doon sa dulo, pag naantay ka sa bandang kaliwa at wala ka sa kanan, pagkakanan ka, swerteng ka, hulihin ka niya mga buddy. So pagdating doon sa stoplight ng Romualdez, kanan tayo. So andito ngayon si Machete mga buddy, ano? Oh, siga ng ano, Manila, nakita niyo yun? Machete. So, walang traffic mga buddy. Dito na tayo ngayon sa Romualdez. So dito mga buddy, nako po, may ano rin dito, pag dumilaw na dito, huwag mo nang ituloy mga buddy. May nanguhuli rin dito. So Romualdez na tayo mga buddy. So ito ang Byahing pier. Sa Ayala Boulevard na tayo mga buddy. Dito tayo ngayon sa Ayala Boulevard. Kaliwa tayo dito ngayon. Yan sila kaibigan, ang mga kaibigan nating masisipag magsulat. Sa Ayala Boulevard mga buddy. Tuloy pa rin ang Byahing pier. So tawid na tayo dito mga buddy, top. Tawid tayo ng top mga buddy. Dito na tayo sa My Museum. So itong fencing na to mga buddy, itong stoplight na to ng pedestrian, huwag niyong tatawirin yan pag naka-stop mga buddy. So yung gusto niyong mapanood, yung una kong vlog na ano, stoplight na gumagawa ng pera. So mga buddy, ito yon. Pag nahuli ka dito, pera talaga, gawa talaga ng pera dahil ticket ka, di tubos ka ngayon. Nakago, nakago, nakago. Nakaliwa tayo ng Padre Burgos mga buddy. So ang problema, traffic. Hindi muna kumaliwa. Hindi na tumuloy ang car carrier. So mukhang maalanganin. Ayan, inabot na nga tayo ng dilaw. So hinto muna tayo dito mga buddy. So tawid tayo dito mga buddy, kaliwa. Padre Burgos.
So, pagtawid mo dito mga buddy sa Padre Burgos, dito ka muna sa, huwag kang kagilid yan sa kanan ba? Kasi may mga kakanan dyan mga buddy. So, pag pumunta ka dyan sa kanan na yan, swerving ka tapos ididiretso ka, swerving. So, dito ka muna sa pangalawa. Yung may linya na yan na solid lane, huwag ka muna dyan mga buddy. Paglampas mo dito sa may Palacio na to, stoplight ng Palacio Street. So, pwede ka na doon, doon ka na, manganan ka na. Dahil kakanan ka na doon sa papuntang Route 10. So, hindi naman gaano traffic, sa stoplight lang nagkakatalo mga buddy. Kaya mayroong kaunting traffic. So, update ko kayo mamaya pagdating ng Route 10 mga buddy. Medyo traffic mga buddy. Kanan na tayo dito mga buddy, sana. Road, papunta Route 10. Dito na tayo mga buds sa Circle, Maynila. Sarap ng DPWH. Hello. <laughs> Siya pa ang pailing-iling. Lalamove! Shout out sa iyo, Lalamove! Si Kuya Lalamove. Ayun, mga tirada. Parang kala mo hindi masasagi. So, yan mga buddy, ang lagay ng MIP ngayon. So, dito pa lang sa bago magano ng Delpan, andito na. Anak ng tinapaw, traffic na naman dito pa MIP. So, shout out yan mga buddy na pumipila pa MIP. Ayan o. Ang haba-haba ng pila. Oh, wala pa sa tulay yan, pila na. Alam, bumalik na naman sa dati to. Dati hindi naman ganyan, oh. Yan mga buddy, pa MIP. Shout out sa inyo mga buddy na nakapila. So, yan ang ating mga buddy. Apakahaba-haba. MIP pa more. Yeah, sila. So, yan ang lagay ng traffic pa MIP mga buddy. Pila-pila. Gaano kahirap ang buhay ng trucking. Mga buddy, yan. Gaano kahirap ang buhay nating mga driver. Oh, yan, makita nyo mga boss. Tignan nyo naman ito, mga boss. Kung anong kalagayan ang nangyayari, mga boss. Ito mga boss. Ang inyong mga lingkod na driver. At araw-araw ditong sumasagupa sa traffic. So, kita nyo naman mga boss.
Hinuhold up pa yan dyan. So wala nang madaanan sa dulo. Siguro doon ay may sumingit. Ayan, na-trap tayo ngayon mga buddy. Ang hirap oh. So doon natatanaw ko mga buddy sa unahan sa taas ng flyover. Wala naman mga buddy ano, sasakyan. So doon lang yan sa ano, mga nakapila dyan sa MIP. Baka may sumingit or ano man. Yan. Hindi makadaan mga buddy. So yan ang lagay ng ating mga MIP boys. Yan. Kinukutungan pa yan dyan mga boss. Kung inyo lang nakikita ang inyong mga lingkod. Oh. Ayan. Gaano ba kahaba? Hinihingian pa yan. Hindi lang hinihingian, ninanakawan pa. Ayan na nga ang sabi. Oh. Dito rin naman, yung iba natin dito mga kabady, minsan, hindi rin na sumusunod sa ano, hindi rin nanggugulang din. Mga kabady natin na iba, kapwa natin driver, nanggugulang. Kahit alam na nila na may pila, ayaw sumunod sa pila. Ayan. Ayaw yung mga sumunod sa pila. Oh, kawawa naman yung pumila, mga buddy. Paano naman yan? Oh, tapos bibigay lang kayo dyan. Oh, bibigay. Oh, bye. Pagka hindi mo binigyan yan, at hindi mo pinagbigyan yung pasisingitin nila, eh, pweperwisyuhin ka ng mga yan. So, yan ang lagay ng MIP mga buddy dito sa Pier, Maynila. So, dapat tayo kapwa naman natin driver yun, mga buddy. Hindi na natin dapat nasingitan pa. Eh, lumagay na tayo doon kung saan sila nag-umpisa. Doon sa pinakadulo. Kasi, kawawa naman yung pumila, napakahaba-haba. Eh, tagal-tagal na. Tapos ngayon uunahan mo lang. So, kawawa din. Eh, kabady din naman natin, mga kapwa din natin yung driver. So, dapat respeto na lang mga buddy. So, dito na tayo mga buddy sa Zaragoza. Kakaliwa tayo dito, pasok tayo ng Northport. Dito ang ating biyahe. Buti na lang hindi tayo ganong MIP. So, kung MIP tayo, kawawa tayo mga buddy. Araw-araw na biyahe mo. Magkano lang ang kita, tapos ganon kabuhol-buhol ang traffic. Eh, ang hirap mga buddy.
So yun lang po mga buds, at maraming maraming salamat sa inyong panonood. At sana lagi tayong magbigayan sa daan. At ingat-ingat tayo palagi, drive safe mga buds. Thank you at sana inyong suportahan ang aking YouTube channel. Huwag niyong kalimutang i-like, share, and subscribe. Thank you very much. Bye! So, maraming maraming salamat mga buds sa inyong panonood. At drive safe tayong lahat mga buds. At suportahan niyo po sana ang aking YouTube channel. Huwag niyong kalimutang i-like, share, and subscribe niyo mga buds. At huwag niyo na rin kalimutang i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. So, maraming maraming salamat and God bless. Ingat tayo palagi sa ating biyahe. Thank you mga buds.